Gahangat. Wala naman. Sabi, uy, naglingkod-lingkod magadira sa kuan. Nata diri sa tong balay nga karaan. Kisa nang kon? Ha? Oh. Ano naman?
Ano sa kubalay?
Agay. Man mo ang balay di sa una. Na ay dunggan. Unsa na dunggan sa baboy?
Kana iyo na.
Baboy, ha?
Kana iya na. Kana iya ni kabay.
So dili day ko anak niya. Amo aning balay. Nay manok to anang itlog. <clears throat> So, nakalbo na amo ang balay sukad paglinog two thousand thirteen. Mana ni ang hitsura. Unya, ang bintana diri kay wala na sira. Ano na iyahang porma. Nya. Daghan na kaayong kuan nga wa nga mga tanom diri. So twenty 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 sa ni oy od twenty twenty no twenty twelve pa ito last na ako nag kuan diri stay, and then ang kabalik mi two thousand twenty-eight, two thousand eighteen, tapos unya karon na pod two thousand twenty-five. So mga pila jud ka tuig na mong tinambay diri. Ayaw dira. Ayaw. Nya among mga kani bago gagmay pa kayo karon na ana dagko na kaayo niya. Mauta na pod. Hmm. Amo ang nangka didto wala gyapon siya naayo na kuan gihapon. Nadaot gihapon ang iyahang bunga. Lami ba kayo na tamis kaayo. Ang santol, dako na pud among santol diri. Dako na bunga. So dili pa siya tinghinog karon. Mo pa may pag kuan ni pagka sibol. Mga kuan pa ni July or, or August pa ni siya mang kuan managko or mahinog. Nya anay ako ang pag-umangkon diri. Oh, nidagan. Nidagan ang akong pag-umangkong.
Kuan. <laughs> Hangat ay. Sama to guys, na dito mong balay. Okay na siya, nakalabira na. As you can see, skeleton na ang iyahang porma kay nabungkag yun siya sa pagsino pa, paglinog. Wala na mong kusina, totally vanish na siya. Wala na gyud, di na gyud mapuslan. Even ang amo ang kana amo ang living room dili na gyud siya pwede kay pretty na gyud wala na atop, guba na kayo ang atop niya. But ana, ano yan nga? That's life. That's reality. And you know, we need to accept the fact na mahitabo na siya, mahitabo ang linog to make a better house. Diba? So, mao na siya. Um, it's not really easy, guys, nga. Makita mo ang balay nga ingon ana na for how many years nga nag or dekada nga nagstay mo dira. And then sa isang iglap like that like that um earthquake seven point two nga mao siya mao ra siya nagkahul nakahugmak sa katong naay simento dira nga portion, and then naa po na siya na paano pa jud na follow upan pa jud atong bagyong Odette, which is ayun pa to. Then the next <clears throat> pagka twenty thirteen is um twenty thirteen, twenty sixteen yata, or no, twenty nineteen. Mga twenty nineteen di ay. So wala. Nakan gud siya na gup. So mao na ang bunga sa santol guys. Oh, tanawa. Oh, dagko kayo. Pero doon man na. So gagmay pa ba na siya guys. Oy. Gagmay pa jud na siya. Nya atong atuon ang ato ang kani guyabano nga perti ng hinuga. Pero <clears throat> nahinog na na siya. Oh. Oh, oh, oh. Oh, hinog na na siya. Oh, oh. Nya, napay bag-ong kanipod. Oh, gamay pa na. So mo kuan pa na siya, motubo pa. Na diri, napod diri guys ako. No, ang manok. No. Ay! <laughs> Ang manok. <laughs> Na itlog, ano. Oh, di ba na itlog sa manok guys? Silupad ang nilupad, nilupad ang manok. <laughs> Mana ang mga butangan nagundan sa una guys. <laughs> Oh, that's bago. So sa wala nakaila ning bago, I don't know what's the English term of that bago. Basta it's a green leafy vegetable. Pwede na itong utanon. Na diri kay di naman ni pasula kay na may manok. Oh, awon. Oh, di ba? Thanks to Pepsi. Ang arta. Di na lang ta. Oh, arta. Sa dara. I don't know what's diri. Wala, wala na may tao. Oh, so wala na gid siya. Oh, hawa na kaayo. Ang kuan buslot na. Nawa, buslot na, guba na kaayo. <laughs> Guba na gid siya. Niya diri na ni tindahan namo sa una. Amo ni siyang himo ag tindahan diri. Na wala na gid. Andiri sa ubos man mga kuan namo, mga kahoy para balay. Nya karon nagamit na gyud siya kay nagama naman mig laing kuan, gigamit na sa akong kuya. So mo to siya guys. Nya <clears throat> ito ta sa ato ang kani nainangka diri. Ha. Ay nangka pero mao lagi dili siya gwapa nga pagkanangka. No, mautan man ni siya na nadaot na. Oh. Nya napay kana siya oh, dako na. Daghan pa napay lansunis, lansunis wala pa siya bunga. Ay na ta sa kakao. <laughs> Napay kakao diri. So daghan kay prutas diri kung ari ka diri sa bukid. Labi na diri sa Bohol daghan kay mga kuan diri. Di jud ta magutman kay daghan man tag makaan. And then mao niya mo ang kabaw. Ang kabaw sa kong kuya guys. <laughs> Hmm. Yang swimming pool. Eh, swimming pool. Ah. Ah, oh. Mana si Sayas gamay oy, ayaw kadagan. So, ang kakao. So, ang kakao oh. Oh, dagko kaayo ang kakao duha ka buok. Oh, di ba? Dagko kaayo siya. Hmm. Napay kon diri. Kani murag sa man ni. Man ni siya kanang kung sa dagat pa kanang mga bungag lusay-lusay, something like that, uh, makaon na sa dagat pero di, sa kuan dili na siya makaon. So ano iyang kuan kani katkaton ko ni sa una diri ka manguha og santol kay akong dalon sa school para akong ibaligya tag piso ang buok or kung gagmay tag tag singkwenta or tulo piso.
Para lang naa mi allowance, naa mi pampalit og kanang papel, ballpen or lapis, para lang jud makasurvive mi sa amo ang pag-eskwela sa unag elementary. Okay. Grabe jud kalisod ang kinabuhi, guys. Pero kalai sa Ginoo, nakaluwas man jud mi. And mana, paningkamot lang gyud. Now this one, white anthurium. Na nasa ni siya red. Ay, red diri nga anthurium. Nawa ang red nga anthurium. Walay red nga anthurium. Wala diay siya red diri anthurium. So this is mangga. Na napoy lumboy sa bukan. Mana siya. Anya avocado. Look, that avocado. Oh, avocado, guys. Napoy. Ah. Kapayas. So, mao na mga prutas diri, guys. That.